Kumusta? Ako si Marcus mula sa mga ruta ng pagbabago. Ang sumusunod ay isang pagsasalin ng video sa pamamagitan ng AudioDub na naaprubahan sa akin. Tangkilikin ito. Maraming isda ang hatid sa iyo. Sa kauna-unahang pagkakataon at buong biyahe, labing-anim na araw.
For the first time in uh, the whole trip, sixteen days, I'm actually uh, boat's hauled right, right into the wind,
Ako talaga ang bangka na kinuha pagkatapos mismo sa hangin sa diretso na pagpunta sa mahirap sabihin.
heading straight into that.
Hindi ko talaga makita ang ibang panig nito, ngunit may pakiramdam ako na ang magiging isang maikling shower.
Uh, tough to say. I can't really see the other side of it, but I have a feeling it's just a, gonna be a brief shower. That's what I'm hoping.
Ito, yun ang inaasahan ko. Ang hangin ay marahil ay medyo napapasok dito, binabago ang mga direksyon sa paligid nito, dapat na medyo kapanapanabik.
Winds are probably gonna go a bit warm in here, change direction, flap around. It should get a bit exciting.
Kita nyo, dito ang banyo ko.
It's my toilet out here.
Na ito yun ay kung paano kapanapanabik na ang bagay na ito ay upang maging mahinahon sa karagatan.
That's it. That's how exciting that is. To be, be calm out on the ocean.
Ito ay talagang napakagandang, magandang bersyon ng pagiging kalmado dahil ang mga alon ay hindi masyadong choppy.
This is actually a very uh, nice, nice version of being calm because the waves aren't too choppy. Still get a bit of rock like this.
Nakakuha pa rin ako ng mas mahusay na tamba tulad nito, ngunit may kaunting simoy na dumadaan.
Slight breeze coming through, but it's sort of swirling around <clears throat> and disappearing every once in a while, so I haven't done anything yet.
Ito ay isang uri ng pag-ikot at pag-alis ng minsan, kaya't wala pa akong nagawa.
We'll see.
Makikita natin. Ang ginawa ko diyo ay ang gumawa ng masarap na salad.
What I did do,
Sarap.
yum yum.
Mga walo hanggang sampung oras lang, kamakailan lamang ay wala akong hangin.
About eight to ten hours uh, recently so walking around a little bit now feels pretty good.
Gayon din sa paglalakad dito palabas, ngunit ang paglipat ngayon ay medyo maganda ang pakiramdam. Isa pang tatlong daang milya o higit pa upang pumunta sa mga isla ng Marshall.
Another three hundred miles or so to go to the Marshall Islands. I know this looks like a bit of a mess, but it's actually fairly good overnight.
Alam ko na ito ay mukhang isang maliit na gulo, ngunit ito ay talagang medyo magandang magdamag. Ito ay ang aking bisikleta lamang na ginagawa itong magmukhang talagang magulo doon.
It's just uh, my bike makes it look
Nakuha doon ang aking maliit na drog.
Got my little drogue there. Well, it's actually a big drogue, big heavy thing.
Sa katunayan, ito ay talagang isang malaking drog, malaking mabibigat na bagay na pumipigil sa daan.
Life is pretty good though. I'm, I'm adapting to the ocean, and I always still have way too much food and uh, plenty of water.
Ang buhay ay medyo maganda kahit na nakikibagay ako sa karagatang ito na palagi kong may posibilidad na gawin. Mayroon pa ring labis na pagkain at maraming tubig.
I thought you might be interested in my kitchen here.
Akala ko baka interesado ka sa kusina ko dito. Medyo magarbong.
Pretty fancy. Look at that. Nice pull back and
Ang ganda ng lababo sa pagkilos ng bomba. Ang kalan na iyon ay hindi pinakamahusay.
uh, that, that stove's not the best. This, this little thing here though is gimbling stove.
Ito, ang maliit na bagay na ito dito, bagaman, ay masarap na kalan ng gimbling.
Rocking the boat, rocking the boat.
Pag-alog ng bangka na pag-alog ng bangka.
I'm learning Mandarin.
Natututo ako ng Mandarin.
I'm uh, reading a fair amount, practicing my math and such.
Nagbabasa ako ng isang makatarungang halaga ng pagsasanay sa aking mga buhol at iba pa.
有你有，谢谢你过来，不客气。
Yu, yu.
我今天是桌脚。
Yep, yun ang ginagawa ko ngayon.
What I'm doing today, day nineteen on board Dolce.
Araw labinsyam sa Bangka Dolce. Talagang gumagalaw ako ngayon.
Actually moving now. This is a good, good sign.
Ito ay isang magandang tanda.
Uh, it's been very slow going for the past five days.
Napakabagal ng paglipas ng nakaraang limang araw. Nasa loob ako ng dalawandaang milya ang nakaraan.
I'm within two hundred miles the past, I'd say a hundred fifty miles.
Sasabihin kong isandaan at limampung milya ang tumagal sa akin mga apat o limang araw ngayon, napakabagal, ngunit mabuti ang lahat.
Taking me about four or five days now.
Ito ay naging maganda pa rin.
Super slow, but uh, it's all good.
Ibig kong sabihin, may ulan at ulap at malaki, nakakatakot na bagyo na tila dumadaan pa rin ngunit.
Beautiful still. I mean, there's been rain and cloud and big scary storm systems moving through, but one of the things that I consistently happens to me when I'm out on the ocean is I just realize how grateful I am for everybody in my life.
Isa sa mga bagay na palagi kong nangyayari sa akin kapag nasa labas ako ng karagatan ay napagtanto ko kung gaano ako nagpapasalamat sa lahat sa aking buhay. Ang nakaraang linggo ay talagang mabagal, at dapat kong aminin na ang pagtingin sa kalangitan at nakikita ang iba't ibang mga kalangitan na nakasanayan ko.
It's been really slow, and I have to admit that uh, looking up at the skies and seeing sort of different skies than I'm used to, I've been uh, definitely concerned about tropical storms, cyclones forming around where I am.
Ako ay, uh, tiyak na nag-aalala tungkol sa mga tropical storm, cyclone na bumubuo sa paligid ng kinaroroonan ko. Narinig ko na kapag nagagambala ang mga hangin sa kalakalan kaya't makakalikha ito ng isang bagyo.
I've heard that when the trade winds get disrupted, that's what can create a cyclone.
Ngunit sa anumang paraan, nakatingala lang ako sa kalangitan at nakikita ko talaga, talagang kakaiba ang iba't ibang mga istruktura ng ulap kaysa sa nakasanayan ko sa Pasipiko na karagatan.
Uh, but anyways, I've just been looking up at the sky and seeing really, uh, really bizarre different cloud structures than what I'm used to out on the Pacific Ocean.
Nakakakita ng maraming talagang malaking madilim na cumulonimbus na hindi ko iniisip na bumubuo ng isang bagyo o tropical na bagyo, ngunit kung minsan ay larawan ko lamang ang ilan sa mga mas malalaking ito na umiikot.
A lot of really big, dark cumulonimbus, which I don't think of as uh, forming a cyclone or tropical storm, but sometimes I just picture some of these bigger ones spinning around. That's what gets me a bit nervous.
Iyon ang medyo kinakabahan sa akin. Kasama ako ngayon sa isandaan at animnapu't siyam na milya A.
Now within a hundred sixty-nine miles.
Ah, talagang may isang medyo simoy ngayon, ngunit kapag ang simoy na iyon ay nawala, ang pagbebenta ay tulad nito at ito ay magiging napakamarahas kung minsan, nakakainis, minsan pinahihigpit ko iyon at hinihigpit ko ang lahat upang hindi ito gawin mo yan kaya't ang paglalayag lamang ng flap pabalik-balik, pagkatapos ay hindi ito paglalayag ay mabuti kapag dumating ang hangin.
Uh, there's actually a bit of a breeze coming right now, but when that breeze goes away, the sails log like this, and it can be very violent at times, very annoying. Sometimes I tighten that up and I tighten everything up so it doesn't do that, so just the sail flap back and forth. Then it doesn't sail as good when the wind does come. It's a constant juggle, which I'm okay with.
Ito ay isang pare-pareho na juggle kung saan okay ako. Nandoon si Mushuro patungo sa paglubog ng araw.
Majuro's over there towards the sunset.
Marahil ay ginawa tungkol sa sampung milya patungo dito ngayon.
Probably made about ten miles towards it today.
Medyo mabagal na pagpunta ng hangin na humihip lang diretso mula doon ngayon din.
Wind blowing straight from there right now.
Tingnan ang mga kwento na gumagana.
See, the telltales are working. That's a good sign.
Magandang palatandaan yon. Sa Bakang Bronco ngayon, ang mga pagtataya ay tumawag para sa humigit kumulang labing isa labindalawang buhol ng hangin, ngunit nakakakuha ako ng mas malamang na tulad ng labing-anim, labimpito na nararamdaman na parang dalawampu.
On the Bucking Bronco now. Uh, forecast called for about eleven, twelve knots of wind, but I'm getting more, probably like sixteen, seventeen, which uh, feels more like twenty
Maliwanag na hangin sapagkat papunta ako rito ng medyo diretso.
because I'm heading pretty much straight into it. It's all good. Oh,
Gupitin ang aking maliit, maliit na pagtingin dito. Hindi ba comfy yon?
got my little, uh, little Look here.
Malakas na marahas sa mga oras, dapat kong tanggapin, talagang humanga ako sa wind vane na iyon.
Violent at times. I must admit, I'm really impressed with the wind vane. It takes a lot of strength.
Kailangan ng maraming pilay. Minsan ang isang magsasaka sa Taiwan ay mabulok lamang at pabalik-balik.
Sometimes uh, the sailor rudder just jerking back and forth. Oh,
Maaari kong ilagay ito sa isa pang reef dito.
might have to put in another reef here.
Tingnan mo yan.
Look at that.
Dapat ay dalawamput lima o tatlumpung mga ibon doon.
twenty-five or thirty birds there. You know land is near when you see so many birds.
Alam mo, malapit ang lupa kapag nakakita ka ng maraming mga ibon.
Probably hard for you to see through the screen, but there's actually more like hundreds of birds out there.
Marahil ay mahirap para sa iyo na makita sa pamamagitan ng screen ngunit mayroong talagang katulad ng daan-daang mga ibon doon. Malapit ang lupa sa oo.
Land is near! Yes!
Lupa, hu.
Land ho! Captain, I spotted land, sir!
Captain, nakita ko si Lands.
Aye, aye, mate!
Ako yun ngunit hindi yun ang lupa na pupuntahan namin.
Aye, aye!
Pupunta kami sa Majuro.
That's not the land we're going to! We're going to Majuro.
Oh yun, yun lang.
That's it. That's the best I can come up
Iyon ang pinakamahusay na makakaisip ko.
with. Arno Atoll!
Hindi namataan.
Not much.
Medyo mababa ang pagkakahiga ng maliliit na isla sa paligid ng isang panloob na lagoon marahil ilang mga puno ng nyog sa mga isla, walang gaanong nangyayari.
Low-lying uh, little islands around the lagoon. Probably some coconut trees on the islands there. Not much going on.
Kahit papaano, pupunta ako ng isa pa, marahil tatlumpung milya ang nakalipas ng Arno Atoll sa Majuro Atoll, na kung saan kailangan kong limasin ang kaugalian at imigrasyon ngunit sa kasamaang palad, ang bagay ay Biyernes ng gabi at nabasa ko yon kung dumating ka sa katapusan ng linggo sa labas ng oras ng negosyo, kailangan mong magbayad ng ilang medyo nakatutuwang mga gastos sa overtime tulad ng hanggang sa two hundred fifty dollars.
Anyhow, I'm going another probably thirty miles past Arno Atoll to Majuro, which is where I need to uh, clear customs and immigration. But unfortunately, the thing is, it's Friday night, and I read that if you arrive on the weekend outside of business hours, you have to pay some pretty crazy overtime costs, like up to two hundred fifty dollars.
Sa palagay ko ay maaaring hindi ko malilinaw ang mga kaugalian hanggang Lunes at sa gayon kailangan ko lamang manatili sa bangka.
I guess I might just not clear customs until Monday, and so I just have to stay on the boat. So I'm gonna wait for the slow to go down a bit so that I arrive in the wee hours of the morning and then enter into the lagoon in calmer waters.
Kaya't hihintayin ko marahil na mabagal ng kaunti ang bangka upang makarating ako sa madaling araw ng umaga at pagkatapos ay pumasok sa lagoon ng mas kalmadong tubig.
All is well that ended well.
Mabuti ang lahat na nagtatapos ng maayos, anuman ang ibig sabihin nito. Mukha ba akong nababaliw?
Do I look like I'm going crazy? Because I feel like I'm going crazy.
Kasi parang nababaliw ako. Baliw-baliw, ha? Ang hangin ay talagang darating ng direkta mula sa direksyon na kailangan kong magtungo sa isang makitid na daanan.
Wind is indeed coming directly from the direction that I need to head through a narrow passage, so this could be tricky.
Kaya't ito ay maaaring maging nakakalito. Diyan dyan medyo.
That's it right there, pretty much. There's a boat there, motorboat, looks like it's hanging around.
May isang bangka doon, motorboat. Mukhang tumitambay ito.
Hopefully it's not the military or something like that.
Sana hindi ito ang militar o isang bagay tulad ng hindi magandang pakiramdam na ito na ang isang taong talagang kinakabahan para sa akin ay tumawag sa kanila at sinabi sa kanila na pumunta at tulungan akong makapasok.
I have this bad feeling that somebody uh, who's really nervous for me called them told them to come and help me get in. That would be painful if that was the case.
Masasaktan ako kung ganito ang nangyari. Sa palagay ko hindi ito ang kaso, bagaman.
I don't think that is the case, though.
Sa palagay ko ay nagtatapos lamang sila sa pangingisda.
I think they're probably just heading out fishing. Down that way is the capital.
Sa ganoong paraan ay ang kabisera kung saan pupunta ako patungo sa mga isla ng Marshall, tila ang pang-apat na hindi gaanong binisita na bansa sa planeta.
Is where I'll be heading towards the Marshall Islands. Apparently the fourth least visited country on the planet. Here we go. Splitting the gap into the Majuro Atoll.
Doon ay pinaghahati namin ang agwat sa Majuro Atoll.
That's that uh, three or four times.
Ang pag-atake na iyon tatlo o apat na beses na nakita ko ang aking mga unang tao, ang ilang mga Chinese fishing boat.
And I've seen uh, my first people, uh, Chinese fishing boats.
Ito ay isang napaka-kakaibang pakiramdam narito mismo, patag na tubig, at ito ay napaka-kalmado at makinis.
This is a very, very bizarre feeling right here. Flat water. And it's so, so calm and smooth.
Pa rin ang kaunting hangin dito ngunit ang mga alon ay hinarangan mula sa mga isla na dumidiretso sa kanilang paglilibot.
Still a little bit of wind in here, but the waves are blocking the islands that go right around the atoll. So I can just walk around the boat very comfortably.
Maaari lamang akong maglakad sa paligid ng bangka ng napaka-komportable. Ang ilang mga totoong matamis na maliliit na lugar sa mga islang ito dito, talagang mausisa kung sino ang naninirahan sa kanila ay may sariling pribadong maliliit na surf break at papunta ako sa lupang pang-industriya.
Some really sweet little places on these islands here. I'm really curious who lives on them. Their own private little surf breaks. And I'm heading towards industrial land. It looks like there's actually quite a few ships in the harbor.
Mukhang mayroong talagang ilang mga barko sa daungan. Mas busy si Majuro kaysa sa naisip ko.
Majuro is busier than I imagined. I have to do some tricky maneuvering in here.
Maaaring kailangan kong gumawa ng isang nakakalito na pagmamaniobra dito. Ako ay tungkol sa two point eight four nautical miles mula sa kung saan kailangan ko ng dalawa pa.
I'm about uh, two point eight four nautical miles from where I need to moor.
But for the past few hours, I have not been able to get there because
Ngunit sa nagdaang ilang oras, hindi ako nakakarating doon dahil walang hangin.
taking whatever short gust of wind I can get make it a little bit closer.
Kinukuha ang anumang maikling gusto kong hangin na makukuha ko upang makagawa ng medyo malapit at kailangang ilagay, ilagay ang aking angkla sa dilim.
I have to end up throwing my anchor up in the dark.
Medyo malalim kung nasaan ako ngayon upang magtapon ng isang anchor.
Deep where I am right now to throw an anchor down.
Maaari akong makawala dito.
Maybe get away with it. It's a hundred and fifty feet.
Ito ay one hundred fifty feet kung saan siya pupunta kung saan siya pupunta.
There she goes, there she goes. twenty-one days to Majuro. Sailed right in here.
dalawampu't isang araw kay Majuro, naglayag dito mismo. Kung may mga taong tumulong sa akin tunay na lumabas sa kanilang lantsa at kinuha ang aking lubid at ilagay ito sa paglalagay ng buwan doon.
Had some people help me actually. Came out of the and, uh, took my rope put it through the, uh, mooring there.
Tinitiyak na hindi nila sinabi sa akin.
Made sure they did not tow me. There's a whole bunch of really gnarly looking Chinese, I'm guessing tuna fishing boats in here.
Mayroong isang buong bungkos ng talagang gnarly looking Chinese. Hulaan ko dito ang mga pangingisda na tuna. Iyon ang lahat ng mga bangka doon.
Boats are out there.
Maganda.
Beautiful.